Welcome to Huckerlove Channel.
Good afternoon, everyone. Welcome to my YouTube channel of Huckerlove. I'm going to Carrefour now with my friends Jennelyn, si Panda Kekox, yan po siya. Nagbabayad po sa cashier. Sale po ngayon dito. Ayan po siya. Ayan. Say hi naman sa aking YouTube channel.
Hi.
<laughs> Andito po kami ngayon sa Carrefour. Sale po sa HM.
Oh, come on.
Kung gusto po nyo mamili, dito po lang sa Riyadh.
Oh, come on.
Yan po. Sa exit 14 po ito. Exit 14 ba to? <laughs> Sale po ang HM. Mga ka-subscribe. Hello. Ang dami pong sale, promise. Yung 1,000 SAR nyo, madami na pong mabibili dito po. Yan. Hello everyone again. Dito naman po kami sa ibang store po. Hoy, tingin tayo dun, oh. Ay, mga damit ng bata pala yon.
Mother care nga eh.
Ayan po. Ayan po si Panda Kekox. Uwi na po sana siya ng November 1. Pero, na-postpone po, cancel po. Kaya hindi siya makakauwi ng November 1. Yes. Dito po kami sa Footstep. Titingin lang po kami ng Adidas kasi wala kami pambili. <laughs> Joke. Ayan po. Titingin po siya. Pero pag may nagustuhan ako, bibili ako. Promise. Yan. Titingin po kami kung may sale. Hindi ko po alam yung... Titingin pa ako dito sa may panlalaki. Yan, yan, yan. Panlalaki. Wala din pong sale. Pila. Pila daw. Dito po kami sa Adidas. Tingin. May sale? O, dali tingnan natin. Tingin tayo sa Adidas. Andito po kami. Natingin po kami ng sale na Adidas. Skechers. Asa ba Adidas? Eto. Yan po ang Adidas. Titingin po siya kasi gusto niyang bumili. Dream po niya yan. Yan po. <gasps> Ang mahal. Mahal pa rin po ang Adidas. Wala pong sale. Ayan. Ay, meron. Ayan, oh, 299.
Oh, come on.
Mahal po ng Adidas.
Eto kaya, ay, 99 lang, panda. 99.
Uy, okay na yan.
Oh, 99. Amazing. Oh, diba? Nakamura ka pa. Ito, oh, eto pa, oh. Ay, pandak, bili tayo. Tigisa tayo.
Alin dyan?
99. Blue.
Blue?
O, diba? Nakamura kami. Ay, tama na. Po ako sa <laughs> bibili ng vitamins. Centrum, maganda to sa ano. 99. Eto, yan. Centrum nga. Bili ako. Age, para pang protect. Tama ba to? Eto ang bibilhin ko mga guys. Eto po, magbabayad na po ako. Kasi yun lang yung po ang need ko.
Hintayin mo kami. Teka na lang ako dito.
At tumitingin din po siya ng kanya. Kung ano po ang kanyang bibilhin.
You have this?
Para.
Yes?
How much this?
Para kanino?
Ano tawag doon?
Ha? Magkano? Mura na nga yung tangi.
Mamaya na lang pag may natira ako.
Welcome to my YouTube channel.
Sorry. Do you have a card?
Yung pinapabili ng tita ko.
Cash. Choo.
Why?
<laughs> Lesh! <laughs> Wala, a card na.
Why? Why are you laughing? She also laughing.
La! Ano ba?
Yes, I saw you. <laughs> Did you find what you want?
But it's too much.
Ah, too much expensive.
Expensive. <laughs>
<laughs> I know that. How much is it?
33.
33? Not that expensive.
That's later when I have.
Okay.
Another ship.
One tablet per day, okay?
Yes.
You know that, I know. I think.
Yes. I know.
You want something else?
<laughs> Okay, nothing. Shukran.
تفضلي.
Ang gwapo niya. <laughs> Oh no!
You're handsome.
Ang sabi niya sa akin, ba't daw wala akong ano, card? <laughs> Bakit daw ako walang card? Bakit daw cash?
Hindi.
<laughs> Sabay ganun eh.
Magkano daw yung bibilhin ko? Sabi ko 33. Mahal. Sabi niya hindi daw mahal.
Isama mo natin sa atin.
Hindi daw.
Pagsamahin mo na para isang ano natin.
Hindi naman daw mahal. Sabi ko mamaya na lang kung may pera pa.
Ayan, nandito po kami sa baggage. Ay, baggage. <laughs> Dati yung doctor doon, ano, yung matanda. Ngayon, bata.
Wala, tumatawa daw ako. Sabi ko, hindi naman
Everyone.
Hindi sa akin.
Eto po, pauwi na po kami. Ayan. Ayan po. Madilim po, hindi po sila kita. At kami po ay natapos na sa pamimili. Hindi po maibakam para makita.
I'm happy sa sapatos ko.
Ayan.
Mahigit 2,000 rin na rin pag sa Pinas mo binili.
Thank you for watching to my YouTube. Bye-bye. Ingat po lahat.